Patay ang isang bagong laya na lalaki matapos itong binaril sa Katipunan Street kahapon ng alas dos ng hapon sa Corner A. Lopez, Barangay Calamba, Cebu City. Kinilala ang biktima na si Steve Rodriguez, apat na pung taong gulang na nakatira sa Tabucanal, Pardo, Cebu City. Ayon sa inisyal na investigasyon ni Police Chief Master Sergeant Diosdado Parejas, ang investigador ng Sawang Calero Police, sumakay ng e-bike ang biktima at naglakad patungo sa Barangay Katipunan mula sa Barangay Calamba upang maitagpuin. Ngunit pagdating sa isang kanto, isang lalaking nakasuot ng pulang jacket ang bumunot ng baril at binaril ng direkta ang biktima at pagkatapos ay tumakas. Dagdag pa na kanilang tinitignan ang personal grudge na posibleng dahilan ng nasabing krimen. Ayon sa pulisya, mayroong kinakaharap na kaso ang biktima sa ibang istasyon kung saan ito ay nasangkot sa iligal na droga dahilan ng kanyang pagkabilanggo. Nagtamo ito ng tama ng bala sa kaliwang tadyang at narecover din sa crime scene ang isang nine millimeter na bala at dalawang basyo ng bala at hindi pa matukoy ang armas. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang suspek at tinitignan ang C C T V footage sa lugar para makakuha ng impormasyon kung sino ang responsable sa pamamaril.
Ang pinakuha kong impormasyon itong biktima ay parang may isang meron siyang meet up pa. Tingin ko po ito ay personal grudge, pero tingnan pa natin ito kung anong talagang dahilan. Meron kaming nakuha ng balita na ito ay bago lang kakalabas yung kaso niya doon, eh, drug related uh, i-confirm pa namin to.
Ating napakinggan si Police Chief Master Sergeant Diosdado Parejas, ang investigator on case. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!